Hi guys, for today's video, no, maglalaba ako. Lalabhan ko mga damit nila Papa at saka sila Mama. <laughs> Ay, hindi siya sa automatic ipapalaba. Kasi gusto ni Mama yung damit ni Papa. Okay. <laughs> Lahi-lahi na to, guys. Ang atong amo, si Mama, arte kay na siya. Pag-abot sila sa niya. Kaya pag-abot sa niya silang anak, dili siya maarte. Ay, saba kay sa ako, istorya tungkol sa akong karanasan din sa akong amo. Ay, pero guys, kabalo mo guys, dili na sila arte about sa mga paghinlo-hinlo. Dili sila kabalo mag-check up sa mga ugaw. Pero okay na sa kuha to, guys. Kabalo mo guys. Dili sa inyo ay kinabuhi mo na ana ba nga makipagsapalaran ka mga arang kalayo lain nasod ang mga kabalo mo amo kung sa kalaot. Pero kaluyan lang po ko, guys, kaya akong amo, Diyos ko, buutan. Dili lang ko pakanon. Ay, di pakanon lang ko, guys, pero ang kanon na guys kana tagsara tagsara makatanaw. Nagliwang na kay ko ba? Nagliwang na kay ko. Yeah. And now guys, gitawag ko sa akong amo kay anong gipakuha ko limon. Nana ko sa kusina, guys. Imbis maglaba ko, pakuha ko limon kay magkaon sila. Karon guys, kay magkaon man sila. Kapasalamat ra ko sa akong amo kay sa tanagsarang mi magkaon, may bisag panasar ko magkaon, guys. Eh kung unsa ilang pagkaon, makatilaw jud ko. Dili ko sila laot. Sa ako, sabi na iyang mga anak, kaan jud ko eh pagkaon, guys. Karon ilang gisugo nga kuhaon nako ang plato. Kabalo mo guys, ang plato. Luya sa akong plato, murag plato. Awan na ta. Ano guys? Ah.
Oh no.
Oh, ano guys? Plato sa ero. <laughs> Karon kay mabalik ko sa taas kay sa kay siyempre atong tilawan ang ilang pagkaon ay hatag. Guys, makaabot ko diri og pila ka kuan, iguro mo man ang kuan. 2 ka tuig na ko diri ah. Bukog na lang ko, guys. Ay, naa na guys. Magkaon ta. Ginoo ko. Kay ba mo guys? <laughs> Dili gyud ni dato akong naanhian, guys. Sa paita, guys. Mag-share sa ko, guys, ha? Mag-share sa ako sa utak na sa katong una ng amo, guys. Wadyo ko kita nga magkinamot, guys. Kanina himuot ko. Nagatok. <laughs> Nagatok ko taon, guys. Gikusnit. Kinamot ang kanon. Wala guys kung unsa akong ma-experience diri, guys. Pero <clears throat> makapanulod na lang jud kog laway, guys, kay wa ko katuo sa akong gibati diri, guys, pastilan. Ina mo. Ang tanan nalipay mo sa akong video, no. Ang tanan namo napunitan nga mga aral sa akong video nga dili tanan nga naa diri sa gawas nga Arabo is dato. Ay uban pobre, pero ang pobre sila oh. Lantawan ang pagkapobre sila ha. Daghay ref. Tulo gihapon ang dana silang balay. Mo na pobre. Pobre na na sila diri. Pero guys, sa ato ang pobre. Ang balay ambot lang. Tinagaol. Diri ah. Kita nimo, mga nindot pa man kayo po ang mga balay nila. Di nimo sila mailhan. Mga arte po ginagmay. Pero thankful man ko kay bisag kuan kay kapuyan ko, guys ba, kapuyan ko maghinlo adlaw adlaw mura akong malikad ko. Unang alterinto na akong papanarapo sa mga ligi, sa mga kuan, magmap ko karon ugma dili ana ana lang akong buhaton kay kapoy baya, guys, nga sige ta balik-balik. Nya may lang ta perminti busog, no. Mao ni nga unsa ilang kaunon, guys, makakaon po ko. Mao na akong pasalamat sa Ginoo kay makatilaw po ko. Pero mo lagi pait kayo kay naani ko diri ah. Muuli ko. <laughs> Oh guys, thank you for watching. Hinaot ko nga nalipay mo. Kung lamay napunitan nga gamay nga story. Ambot na ako, kay mag-continue pa po ko manglaba. Kani guys, ako ni i-keep. Keep na ako ni akong food kay ngano. Nakakaon man ko paniudto. Nakaon ko paniudto kay nagluto ko Indomie. Noodles ato ba, noodles. Hinatag sa anak sa akong amo. Mga 15 anyos pa ang edad sa bae. Kay nagpaluto siya gahapon, guys. O Indomie. Noodles ba, noodles. Nya, kita ka ko niya murag suhol ba, suhol kay nagpaluto man ang kagwang. Nahuman, guys, kay nalipay ko, siyempre nalipay ko. Ay na ako yung tako na ako sa kwarto. Balo pa kita ko lang. Manang ay di mo saba-saba, guys, ha. Nagtago jud pagkaon, guys. Di mo tong nagbuot-buot ko silang kalat. Ay, takang ko. Buhi-buhi na ni. Ilisod kayo diba? O mura to, guys, ay. Mura murag may mot ko sa akong gibuhat ba. Sige ra ko babay babay. Nga sige ra ko istorya kaniro yung pagkatabi ay nako. Oh, tara na. Bye.